So yan guys, pakita ko sa inyo yung kasama ko si Marley. Naglakad kami dito. Pinakataas yan. Paikot dito sa may railway. Dito sa may North Shore. North Shore Road. So ipakita ko sa inyo yung view dito sa dagat side. So yan, dito yan sa may Baileys Bay. Yan, dali Marley. Yan dyan sa may Baileys Bay. Hanggang doon, papuntang St. George's Airport. Yan, doon pinaka-islands. Napuntahan na namin doon sa pinakadulo. Doon yun sa pinakadulo yun. Napuntahan na namin yun ng mga dogs. Yan, may pinaka... Yung clear ng water, oh. Sobrang clear. May rock islands dyan, di ba? Oh. So, yan, ang haba yan pag nilakad. So, galing kami dito. Yan si Marley. Nag-aapura na siya. Nakita tayo dun. Come on. Ganda maglakad pag galing ka sa... Pag sa gilid ng dagat yung lakarin mo. Yung makikita mo na mga view. At saka mahangin maglakad. So, dito mga pine tree ito eh. There's a lot of pine tree here, Marley. So ngayon, isang aso lang kasama ko ngayon. Kasi nilakad ng amo ko yung isa kanina. Kaya tag-isa kami. Layo na ikot natin. Puro kakuan dito, puro mga trees. <coughs> Tapos may hagdan dyan, oh. <coughs> Pwedeng mag-swimming. So dito lang yan sa may bandang North Shore, Baileys Bay. O, diba, puro mga rock dito. Makikita mo. Yan, puro rock dito, Marley, oh. Kahit saan. Kasi yung dating, ay yung bulkan na sumabog, kaya yan, nagkalat yung mga bato. Yan, dito yung banda sa baba. Ganda mag-fishing dyan eh, pag summer. Anytime. Pwede mag-fishing. Kung masipag ka lang, mag-fishing. Lalim dyan, Marley, oh. Parang ganda dun sa gitna, oh. May islands.
Tapos na yung nilakad namin ni Marley, ang layo eh. So yan guys, kailangan na ikutin natin yung isla. Sa tagal ko na dito, hindi ko pa naikot lahat ng buong island. Kasi ang dami pang pupuntahan. Ang daming lugar. Ang ganda ng greenhouse dyan, yung view niya, ang ganda. So yan yung pinaka-view niya dito. Diba? Tapos may bench. Upuan. Balik na tayo dun, Marley. Papunta na kami doon. Hindi na muna kami pupunta dyan. Kasi mag 1 hour na yung lakad namin. So dyan. Ang ganda ng kulay ng dagat ngayon, blue. Ocean blue. Nakaharap tayo sa ilaw, sa sun. So yan guys. Hiningal na si Marley, oh. Diba ang ganda maglakad dito sa gilid ng dagat. Ang sarap na ng hangin dahil pa mga bulaklak. White flower. What are you doing, Bubu? Marley! Come on. Kasi ang ganda ng bahay dyan, oh. Ang ganda ng harapan niya dagat. Ay, puro bulaklak. Dito, hanggang doon, hanggang dulo yung mga bulaklak. Paikot. Yan, may swimming pool pa siya dyan, yung bahay na yan. Ganda ng view niya sa harap ng dagat. O yan, mga bulaklak yan pa hanggang dulo. Ganda maglakad. Phew. So yun lang guys. Video for today. Thank you for watching. Bye bye for now.